Alam mo, minsan naisip natin, ang liit lang natin, mahina at parang walang silbi. Pero isang gabi natutunan ko na kahit ang pinakamaliit na liwanag, kayang magbigay ng pinakamalaking pag-asa. Hayaan mong ikwento ko ang isang totoong nangyari nung dumating ang isang malakas na bagyo. Gabi iyon na malakas ang ulan at ang hangin sa labas halos humahampas sa dingding. Kasama ko ang pamilya ko sa bahay at bigla na lang nawala ang kuryente. Kadiliman, wala kang makita. Natakot ang mga bata. Umiyak ang nakababata kong kapatid at hindi na kami makagalaw sa dilim. May malalaki kaming flashlight at lampara, pero alam mo ba? Lahat sila ubos na ang baterya. Bigla kong naalala, sa isang drawer, meron akong nakatagong maliit na kandila. Noon, pinagtatawanan ko lang yun. Sabi ko, ano bang silbi ng ganitong kaliit na kandila? Pero sinindihan ko pa rin. Maliit lang ang apoy, pero biglang nag-iba ang paligid. Dahil sa kandilang iyon, nakita naming muli ang isa't isa. Natahimik ang mga bata. Nakalakad kami papunta sa kusina. Nakapaghanda ng pagkain. At kahit paano, nakatawa pa rin kami kahit malakas ang bagyo sa labas. Hindi ang malalaking lampara o mamahaling flashlight ang nagligtas sa amin noong gabing iyon. Isang maliit na kandila lang. At doon ko natutunan ang isang mahalagang bagay. Minsan, pakiramdam natin maliit lang tayo. Pero kahit ang pinakamaliit na presensya, pinakamaliit na tulong, kayang magdala ng liwanag at pag-asa sa iba. Tulad ng kandilang iyon, kaya rin nating maging liwanag sa gitna ng dilim ng ibang tao. Kaya sa susunod na magduda ka sa sarili mo, alalahanin mo ang kwentong ito. Hindi mo kailangang maging malaki para makatulong. Minsan, ang simpleng pagdalo, sapat na. Maraming salamat sa pakikinig at kung nakapagbigay ito ng inspirasyon sa iyo, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang totoong kwento na nagbibigay pag-asa.